Magandang hapon, Bagong Pilipinas. Una sa ating mga balita. Libo-libong magsasaka at mangingisda sa bansa ang makikinabang sa dalawang bagong executive orders na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kamakailan. Ito ay ang Executive Order No. 100 o ang pagtatakda ng floor price para sa palay at ang Executive Order No. 101 o ang implementasyon ng Sagip Saka Act.
Sa katunayan nga, isa sa layo ng mga naturang kautusan ay ang pagbibigay seguridad sa ating mga magsasaka at mangingisda na siyang nagbibigay ng pangunahing pangangailangan natin. Gayon din ang pagtiyak na nabibili sa tamang halaga ang kanilang mga produkto. Si Naj Miravalles, una sa balita.
Malaking tagumpay na maituturing para sa bansa ang paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Executive Order No. 100 at 101 na naglalayong matiyak ang patas na kita at proteksyon para sa mga magsasaka at mangingisda. Sa ilalim ng EO 100, itatakda ang floor price ng palay o pinakamababang presyo kung magkano ito maaaring bilhin upang maprotektahan ng mga magsasaka laban sa mababang farm gate prices. Sa pangunguna ng Department of Agriculture, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan, titiyakin nila ang nararapat at tamang pag-adjust ng presyo, gayon din ang pagbubuo ng steering committee na tututok sa pagpapatupad nito. Sa ilalim din nito, maaari nang gamitin ang mga covered courts o gymnasium bilang pansamantalang imbakan ng palay. Mapapatawan na rin ng parusa ang mga ahensyang bibili ng palay sa mas mababang presyo kaysa sa itinakdang halaga. Samantala sa Executive Order No. 101, inatasan ng Pangulo ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para sa malawigang implementasyon ng Sagip Saka Act o Republic Act 11321. Layo nitong palakasin ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda sa pamamagitan ng direktang pagbili ng mga ahensya at lokal na pamahalaan ng kanilang produkto nang hindi na kailangan dumaan sa public bidding. Magtatatag din ng Sagip Saka Desk sa mga regional office ng DA upang tumulong sa registration at procurement assistance. Sa pamamagitan ng EO 100 at EO 101, pinapatunayan ng Administrasyong Marcos na ang gobyerno ay tunay na kakampi ng mga magsasaka at mangingisda sa pagpapaigting ng agrikultura at pag-abot ng mas matatag na food security para sa bansa. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, Alauna sa Balita, Congress TV.